Pagbukas mo kaagad, ang una mong titignan kung ay, tumaas na naman, ganun. Magugulat ka talaga sa impression mo na ano, na pag nakita mo yung bill mo na napakataas. Bakit ganun?
Ang sisihin ng gobyerno pag nagtaas ang presyo ng kuryente, sarili niya kasi pinayagan niya ang privatization.
Unang-unang bayad ko po nasa ano lang to, three, naging four, naging five, basta pataas ng pataas po. Ngayon po itong huling natanggap ko ay halos kulang-kulang ng eleven five.
Maalam na pagbati, Pilipinas! Relate much ba ang marami? Gaya ni Nanay Nieva, isang sari-sari store owner sa Marikina, parang na-electric shock ang maraming consumer nang masilip ang bill nila sa kuryente. At para sa mga lugar na sineserbisyohan ng Meralco, extra shocking ang bill ngayong Mayo. Nagtaas kasi ng halos singkwenta sentimos kada kilowatt hour ang singil ngayong buwan. Ito na ang pangwalong beses na nagtaas ng singil ang Meralco sa nagdaang taon. Kahit may ilang buwan na bumaba ng bahagya ang electricity rates, tinatayang aabot sa mahigit eleven pesos kada kilowatt hour ang average na singil ng Meralco sa nagdaang labindalawang buwan.
Isa sa mga dumadaing sa mataas na singil sa kuryente ang factory worker na si Dennis. Aniya, mababa pa sa two hundred kilowatt hour ang konsumo nila sa kuryente, pero malaking tapyas na agad sa sinasahod niya buwan-buwan ang ibinabayad niya sa electric bill.
Dahil yung minimum na sinasahod namin ng pang-araw, kulang na kulang pa sa pang- pagkain pa lang. Eh, what if pa nga itong sinasabi nga natin na patuloy na pagtaas ng kuryente.
Paliwanag ng Meralco, mataas ang demand ng kuryente sa kasalukuyan pero mababa ang supply kaya tumataas ang tinatawag na generation charges o singil sa paglikha ng kuryente. Pero hindi ang mataas na demand sa kuryente ang dahilan sa mataas na singil dito, ayon kay Neri Colmenares ng Bayan Muna. Dahil walang regulasyon sa power industry, libreng magtaas ng singil at magpasa ng mga gastusin ang power corporations. Ito aniya ang binunga ng pagsasapribado ng industriyang ito sa bisa ng EPIRA o Electric Power Industry Reform Act of two thousand one.
Yun ang problema sa ating kuryente. Ang unang problema ay privatization. Privatize sila at uh, kinuha yan ng mga pribadong kumpanya, at kung pribadong kumpanya yon, uh, ibig sabihin tubo ang pangunahing interes at uh, hindi serbisyo. Dinagdagan pa ng deregulation. So lalong lumala <laughs> kasi naging privatized na nga, hindi mo pa nire-regulate ang mga pribadong kumpanyang ito na magpapasasa sa pagtaas ng singil sa kuryente.
Ipinunto ni Colmenares na mula generation, transmission hanggang sa distribution ng supply ng kuryente ay nasa kamay ng pribadong sektor. At dahil walang regulasyon, kering-keri rin nilang magtakda ng mataas na singil para sa serbisyong ito.
Ang law of supply and demand naman, hindi naman law yan kasi namamanipulate naman nila kung gaano kalaki yung supply at gaano kalaki, so gaano kalaki yung presyo ipapataw nila. So basically, yun ang pinagmulan ng mataas na presyo. Sa Meralco, dahil private ito, hindi ito regulated, mabilis nilang patungan ng kung ano-anong gastusin. Maraming kaso na dati yung Meralco eh, na pinapatong niya sa presyo ng singil sa atin sa kuryente, yung uh, corporate income tax niya at iba pang mga gastusin na hindi dapat pinapataw sa mga consumers.
Kaya hindi nakapagtataka na isa ang Pilipinas sa may pinakamataas na singil sa kuryente sa Southeast Asia. Yikes! Pero ang payo ng gobyerno sa mga consumer sa gitna ng taas singil, magtipid na lang daw ng kuryente?
Yung ref ko po, hindi ko na po sinaksak kasi sabi ko, pag sinaksak ko yan, dagdag kuryente pang bayad, imbis na ikain na lang namin. Nagtitipid po kami pero mas lalo pa pong tumaas buwan-buwan.
Ayon kay Colmenares, wala naman koneksyon ang pagtitipid ng mga consumer sa pagtaas ng singil sa kuryente. Pero kung hindi sa pagtitipid madadaan, paano nga ba mapapababa ang singil sa kuryente?
Ang solusyon talaga na ino-offer dyan ng Bayan Muna mula pa naman noon Ibasura yung EPIRA. Ang EPIRA kasi yung punot dulo nito eh. Dapat pumasok na yung gobyerno dito sa kalakalan ng kuryente para naman ma-fully mabigay yung serbisyo sa taong bayan.
Sa U S, binuwag ang kampuhan ng mga estudyante na itinayo nila bilang pakikiisa sa Palestine sa gitna ng ilang buwang gera ng Israel dito. Panoorin ang aming report.
More than a hundred fifty uh, police officers of the N Y P D in full-on riot gear that came onto our campus and arrested us. They like carried some students out. Um, many of us sustained injuries. Um, I know uh, roughly like three people ended up going to the hospital for fractured wrists.
Isa si Kristen ng Kabataan Alliance sa mahigit isandaang estudyante sa Columbia University sa U S na inaresto ng mga pulis simula noong April eighteen. Kabilang si Kristen sa mga estudyante nagkampuhan sa campus para tutulan ng pagsuporta ng unibersidad sa mga korporasyong may kinalaman di umano sa pagpopondo ng genocide sa Palestine. Lumaganap mula Abril ang kampuhan ng mga estudyante sa halos one hundred forty colleges sa maraming bahagi ng U S. Halos tatlong libong estudyante na ang inaresto dahil sa crackdown ng pulis laban sa kanila.
All of these college students are simply requesting that our tuition money and the millions of dollars we send to these institutions of learning and academia divest from war, divest from genocide, and to not have that be something that our money goes towards.
Pero ayon kay Kristen, imbes na suporta ng kanilang university ang panawagan ng mga estudyante, mismong university president pa raw ang sumulat sa New York Police District para buwagin ang kampuhan at arestuhin sila.
Hundreds of police officers came and absolutely just like brutalized their students. They came onto our campus. They brought so many different units. I've never seen that many police at once. It was a completely authoritarian move that was entirely the decision of Columbia University's president, Minouche Shafik.
Ayon sa youth groups, meron daw malaking impluwensya sa likod ng pag-aresto ng mga estudyante sa loob ng mga universities.
It's entirely clear that the involvement of billionaires who have nothing to do with our <laughs> university are calling for the arrest of Columbia students and other students who are standing in solidarity with Gaza. They are here to kind of destroy our movements and dis- uh, distract from what's actually happening with this genocide in Gaza, specifically in Rafah right now. I think it's so clear that U S imperialistic stakes have always been there in support of the Israeli narrative and simply dehumanizing the existence of Palestinian people.
Pero sa kabila ng pag-aatake sa mga estudyante sa iba't ibang university sa U S, patuloy pa rin daw nilang ipinapanawagan ang paghinto ng genocide sa Palestine.
One, I think it's important that all people show support for the people of Palestine. We are all no different than them. I think, if anything, this is pushing us to want to fight even harder. One of the chants that we often say is the more you try to silence us, the louder we will be.
Ito si Vince Riasonda kasama si Joseph Gloria, nag-uulat para sa ALAB.
Matapos ang halos dalawang dekada, pasado na sa Kongreso ang House Bill nine three four nine o ang Absolute Divorce Bill. Yan ang tatalakayin natin sa segment na Rights Watch.
With one hundred twenty-six members voting in the affirmative, one hundred nine in the negative, and twenty abstentions, House Bill number nine three four nine is approved on third.
Pasado sa third and final reading sa House of Representatives ang Divorce Bill. Inaprubahan nitong May twenty-two ang House Bill nine three four nine na ginagawang legal ang diborsyo bilang opsyon para sa mga mag-asawang hindi na maayos o nasa mapang-abusong relasyon. Halos dalawang dekada nang itinutulak ng iba't ibang women's groups na maging batas ang divorce sa Pilipinas. Sa buong mundo, ang Pilipinas na lang, maliban sa Vatican City, ang bansa na hindi legal ang diborsyo. Sabi ng mga tutol sa divorce, makakasira raw ng pamilya kung maging legal ito. Pero paliwanag ni Representative Arlene Brosas ng Gabriela Women's Party, hindi ito totoo.
This is not about religion. This is not for the happy relationships ng mga tao. Ito ay yung mga may problema sa loob ng kasal. Katulad ng naglalasing yung, yung lalaki, hindi sila magkasundo, nambubugbog ng asawa, nangunguha ng pera at ginagasto sa iba. Yung mga ganyang mga usapin na irreconcilable na.
Giit ni Brosas, mahalaga ang pagsasabatas ng divorce sa bansa para magkaroon ng karapatang magpasya ang mga kababaihang nakararanas ng abuso na ialis ang sarili o ang pamilya sa ganitong sitwasyon.
Ang mga kababaihan na humihiling nito na nasa mga trapped marriages, sa failed marriages na hindi makawala-wala. Mostly, ang makikinabang sinasabi namin ay kababaihan. Kung bakit, nasa datos natin yon. One out of five ay nagkakaroon ng mapang-abusong relasyon.
Dagdag ng Gabriela Women's Party, hindi lang physical abuse ang nararanasan ng mga kababaihan. twenty-three percent ng mga babaeng kasal ang nagdurusa rin ng emotional abuse mula sa kanilang mga asawa.
Yung mga ganyang statistics natin sa usapin ng kasal, pinapangatwiranan lang niyan na may pangangailangan talaga sa diborsyo.
Ayon kay Representative Brosas, may papel ang Estado para protektahan ang mga kababaihang nasa mapang-abusong relasyon, kaya't makatwiran lang na may divorce bill.
Kaya po rights-based approach ang divorce bill na ito kasi pag, paglaban ito sa buong karapatan ng kababaihan, mental, physical, psychological, and economic. You go after dun sa problema, di ba? You go after dun sa cruelty, sa violence, sa ginagawang harassment. Yun ang kailangang masolusyonan. The state has to have an obligation na magbigay ng remedyo para doon. Hindi yung divorce yung sisisihin mo kasi siya yung remedyo para doon.
Dahil patapos na ang Mayo, tingnan natin ang highlights ng mga pagkilos ng labor movement sa video ng Mayday Multimedia. Panoorin yan sa kanilang YouTube channel. Hindi pa rin daw bubuwagin ni President Marcos Junior ang kontrobersyal na N T F L C A C sa kabila ng maraming panawagan para rito. Why kaya? Panoorin yan sa aming balita with feelings!
Paninindigan, wala kang pakialam. Ang gusto mo'y laging ikaw ang
Sagot dyan, no, hindi namin i-abolish ang N T F L C A C.
To the rescue si Pangulong Marcos Junior para ipagtanggol ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C sa gitna ng mga panawagang i-abolish na ang notorious na ahensya. Kaugnay ito ng Supreme Court ruling na nagsasabing banta sa buhay at seguridad ang red tagging. Tinaguri ang red tagging factory ang N T F L C A C na kung ano-anong kwento ang ginagawa laban sa mga aktibista, journalists at iba pang kritiko ng pamahalaan. Matagal nang nananawagan ang human rights advocates na i-abolish ang N T F L C A C. In fact, dalawang United Nations Special Rapporteur na ang magkasunod na nagrekomendang buwagin ang ahensya. Pero sabi naman ng mga opisyal ng N T F L C A C, hindi naman daw red tagging ang ginagawa nila. Ha? Eh, ano to? O, ito pa. Tapos, ito. Hay, nakaka-stress. Pero, bakit nga ba ayaw ni President i-abolish ang N T F L C A C?
Gusto niya na magkaroon pa rin ng N T F L C A C. Gusto niya na magkaroon pa rin ng repression sa mga activists, mga advocates, and mga community organizers.
Kanyang pagpabor sa N T F L C A C ay dahil na ang, ang leeg niya ay hawak ng militar. Siyempre, ini-empower niya yung militar, no? Uh, liligawan niya ang militar para manatili ang suporta sa kanya.
Isang malaking uh, takdog niya at depensa ang N T F L C A C.
Ayaw uh, itigil itong N T F L C A C dahil paparating na naman ang eleksyon at kailangan maprotektahan yung interes ng gobyerno na siya pa rin ang manatili sa poder.
Oop! Kaya naman pala. Ika nga ng human rights groups, bumuo-buo pa ng special committee para sa human rights. Pero kinakalinga naman ito ang mga lumalabag neto. Hi! Same, same. O siya, hanggang sa susunod na balita with feelings.
Wala kang paninindigan, wala kang pakialam.
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw mula sa Altermidya Network. Ako si Kelsey Hajirul. Salamat sa patuloy na pagtangkilik sa Alternative Media. I-follow ang Altermidya sa Facebook, X, TikTok at Instagram at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Bisitahin din ang Altermidya website para sa iba pang alternatibong balita nationwide. I-message lang kami for comments, suggestions at stories sa inyong lugar. Hanggang sa muli!